Mga kapuso, banwa sang Oton nga pinakauna nga naapektuhan sang ASF ginaduso nga malakip na sa pink zone. Sentineling program nga kabahin sang recovery plan suguran na sa Abril. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Wala na sang may makuhaan nga supply sang baboy si Manong Reggie sa banwa sang Oton, Iloilo. Apang apisar nga gamay na lang ang iya kita sa pagbaligya sang karne sang baboy, nagapadayon sa gihapon sa pagnegosyo.
Ti kulang ang supply kang baboy sa Oton. Ti gasalig na kami sa mga Mindoro.
Wala na ini sang plano nga magsagod pa liwat sang baboy bangod magluwas sa dako nga epekto sang African Swine Fever. Mahal na ang presyo sang idik kag feeds. Nahibaluan nga una nga nahalitan sang ASF ang Oton. Apang subong ginaduso sang banwa nga mapaidalom na sa pink category. Halin sa red category, gin-upgrade ang banwa sang San Miguel, Santa Barbara kag Batad sa pink zone. Gina-review na sang Department of Agriculture ang banwa sang Oton, Mina, New Lucena, Banate kag Barotac Viejo. Ginahandaan naman sang probinsya ang pag-umpisa sang sentineling program agud mapataas ang hog production.
Na-fast track naton ini by March para nga hopefully kumo-complete ang documents naton, ang programa sa Sentineling program sa Department of Agriculture ma-start na by April.
Sa subong nagapabilin sa 77,000 ang swine inventory sang probinsya sang Iloilo. Base sa monitoring, yara sa 350 tubtob 380 pesos ang kada kilo sang karne sang baboy, samtang ang presyo sang buhi yara sa 218 pesos. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.